Hello guys, magandang umaga, magandang araw guys, no? Good morning sa lahat, no? Sa saan mang sulok sa mundo, sa mga O F W, sa kapwa ko O F W, mga mga uh, content creator sa YouTube channel. Guys, may tuturo lang ako, no? May tip lang ako guys sa mga small YouTuber na hindi sikat, hindi kilala, mahirap ang viewers, mahirap uh, kung monetize na, mahirap din ang revenue. Guys, uh, mayroon lang akong itip kung paano makasahod ng every month, no? So, four dollar, four dollar times thirty days is one hundred twenty dollars. So, times one hundred twenty dollars times six, uh, fifty pesos is six thousand pesos. So, para maka four dollar ka everyday guys sa uh, YouTube channel mo, kung monetize ka na, revenue ang hinahanap mo, kailangan mayroon kang mer meron kang sampo na account. Ang sampung account na gagawin mo guys ay legit po yan, legal po yan, nakarehistro po yan kay YouTube, no? Sa ibang mga YouTuber ay takot sila magbanggit ng ibang account kasi baka malaman daw ni YouTube. Hindi po yan na uh, delikado kay hindi po delikado kay YouTube yan dahil nakarehistro kay YouTube yan, no? Uh, ang ginawa nila ay meron silang code name, Alagad, uh, Dummy account, Ninja. So nasanayan na tinatawag na alagad. So kung meron kang alagad na sampo, ngayon ang gagawin mo guys para maka four dollar ka everyday sa sa YouTube channel mo, dahil hindi tayo sikat, hindi tayo kilala, wala tayong viewers, wala tayong tagahanga, wala tayong fans. So ang gagawin natin guys ay yung gagawa, yung sampo na ginawa nating account, ayun ang fans natin, yun ang tagahanga natin. So ang gagawin mo guys para makagawa, makasahod ka ng every month, meron kang revenue, puntahan mo yung, yung C P M. Ano yung C P M? Si C P M, andoon yung mga video natin na may dollar, may income. Pira na yon na dollar, hindi drawing yun na sign na dollar. Pira talaga yun guys. Ang gagawin natin ay alamin natin ang mga video kung magkano ang kita. Ngano, ngayon, i-play mo si i- C P M sa mga alagad mo na sampo. Ang gagawin mo guys ay ganito lang ang gagawin mo. Hello guys, ito guys, to, ito pupunta tayo sa YouTube channel ko guys. Puntahan natin yung YouTube channel ko. Yan. Punta tayo sa YouTube channel ko. Wait lang guys. Wait lang. Yan. Yan YouTube channel ko na guys. Punta tayo dito sa right side sa itaas. Ito sa may profile sa itaas. No, i-click natin tong profile ko sa itaas. Yan. Tapos punta ka sa YouTube Studio. Dito YouTube Studio guys. Yung tong YouTube Studio. Uh, from Google account, switch account, sign out, YouTube Studio. So pupunta ka ito. Guys, laptop tong gamit ko guys, no? Laptop ito YouTube Studio. Ba? Pwede rin sa cellphone to guys, no? So pag-click mo sa YouTube Studio, punta ka sa Kaliwa guys, sa may kaliwa, mayroon kang meron kang makitang analytics guys, no? Analytics, ito analytics. I-click mo itong analytics guys. Pak. Yan, analytics. Pagka-click mo ng analytics guys, yan ang lalabas, no? Yan ang lalabas guys. Tapos pupunta ka sa right side ulit, sa may itaas sa right side, may mayroong kalendar dito guys, kalendar. I-click mo tong kalendar. Ilagay mo ang lifetime diyan, lifetime. To lifetime. Meron kasing seven days, twenty-eight days, ninety days, three sixty-five days, lifetime. Dito tayo sa lifetime guys. Ilagay natin tong lifetime. Back. And lifetime. Ngayon, sa kabuuan kong kita sa pagiging small YouTuber ko guys ay nine hundred twenty dollars na guys. Nakuha ko na yan guys, nasahod na yan guys. Hindi buo ko nakuha yan. Uh, monthly, monthly. Uh, dyan lang na imbak, no. Yan ang pinaka-imbakan, no. Pag uh, every month ay doon po sa Google AdSense ang, ang bigayan. So ngayon ay punta tayo dito sa See More guys, sa See More. Meron kang makikita ang yung paalon-alon na to, kita mo sa gitna ng ito, gitna may paalon-alon. Sa ibaba konti niyan meron kang makita ang See More ito. See More. Letter E is double A, more as in more na sigarilyo. See More, more, no, See More yan. Click mo yan. Yan. Pagka-click mo yan guys, may makikita ka dito dalawa, no? Views by content at saka select secondary metric, no? Ngayon, i-click natin tong views by content at saka select secondary metric. Pero unahin natin i-click tong views by content. Yan, i-click natin yung views by content. Yan ang lalabas, no? Maraming mababasa, views, watch, subscribers, estimated, impression, no? Pero dito tayo sa more metric guys. Itong pinaka last. Itong pinaka last ay more metrics. Ito i-click natin to. Pagka-click mo niyan, yan, lalabas ang ang isa-isa gitna ng screen na ganon, no? Na maraming mababasa. So dit ang isa lang ang tumbukin natin ito guys, itong sa gitna revenue. Sa itaas, di ba? Makikita mo to revenue. Pagka revenue tapos uh, ba, tumingin ka pa pababa, yung mata mo pa, tumingin ka pa ibaba, no? Hanapin mo ang letter C, letter P, letter M, ni C P M, no? Ito C P M guys. Ito na guys, nakita ko na ang C P M. Ito C P M. Pag yan C P M. Pag i-click mo yung C P M, yan. So yan, nagbago, no? Tapos yung katabi ni views by content, si select secondary metric, i-click na naman natin to. To ito. Yun. Yan. Pagka-click mo si select secondary metric, sa ibaba, tumingin ka naman pa ibaba. Tapos yung more metrics, yon, lalabas na naman yung maraming mababasa sa gitna, no, ng screen. So pupunta ka ulit sa revenue, puntahan mo itong revenue sa itaas, tapos tumingin ka sa paibaba. Hanapin naman natin yung letter R, letter P, letter M, R P M. So yun, nakita ko na R P M nga ito, R P M. So i-click natin yan, R P M. Pupunta, makarating ka na sa C P M, no?
Nakakatakot yung C P M guys kasi doon makikita yung video kung may, may income o wala, no? Kasi naglagay tayo ng mga video sa analytics, hindi natin alam kung may income or wala, di ba? Dito mo makikita guys kung yung mga video mo na mga Ligo Challenge, mga mukbang challenge, mga dancing challenge, uh, kantahan challenge, dito mo makikita kung may income ba talaga yung Ligo Challenge mo. Ayun guys, ito guys. So meron yun, letter, letter C P M na to guys, to. C P M na to guys, ito C P M three dollar, merong ah, four dollar guys, no. Meron akong four dollar, no. Tapos itong mga, mga video guys, tumingin ka pa kaliwa, yung title ng mga video mo guys, tandaan mo yan guys kasi yan ang ilalagay mo sa playlist mo para ma-play mo sa mga mga account mo, no. Ito guys, meron akong three dollars, three, five dollar, nine dollar, one dollar, eight dollar, five dollar. Maliit lang yan guys. So yung ibang mga kaibigan ko, mga small YouTuber din, mga content creator ay umaabot sila ng seventy dollar, fifty dollar, forty dollar. Demanding yung ano nila, demanding yung uh, video nila. Malaki ang bayad ni advertiser. Yan guys, no. Yan, kailangan meron ka niyan guys. Kasi kung wala ka niyan ng mga income, mga pera na to guys sa C P M, ay hindi ka talaga makasahod ng every month guys, no. Yan. Yan, may eight dollar, may zero dollar, no? <laughs> zero point eight three centavo, centavo dollar, one dollar, no? Yan guys, no? Yan. Yan. Kailangan dyan mo alamin guys. Ala, tapos yung eh, importante mo rin, mayroon kang isang cellphone or kuha ka ng ballpen. Kung isa lang cellphone mo, kuha ka ng ballpen naka, tsaka papel, isulat mo tong mga title ng video mo na mayroong mga uh, uh, dollar, pera, income, no? No. So, yan guys, no? Sana ma maintindihan nyo yung binisaya kong ano guys, yung binisaya kong tutorial. <laughs> Yan, yan, kita yan guys, no? Yung sashimi ko, yung ano, uh, may four dollar, oh, di ba? Yung, yung guys, gano'n lang yan guys. Kasi ko, wala tayong ano, wala tayong fans, wala tayong alag uh, wala tayong fans, wala tayong tagahanga, no? Wala tayong ganun na mga viewers, no? So, kailangan meron kang sampo na account. Legit po 'yon ang ginagawa mong account dahil andyan si YouTube, siya po ang nag-approve sa ginagawa mong account, no? Yung mga nagsabi na ah, dami yan, alagad yan. Paano masabi na dami alagad yan na nakarehistro po kay Lolo, kay YouTube yan, no? So, yun lang guys, no? Yun. So, na, ang sahod ko ngayon guys, ay sumasahod ako ngayon. Tingnan natin yung geography guys, kung anong bansa akong nangunguna. Makikita mo sa mga geography, sa geography rin kung anong bansa ang nangungunang viewers mo. So, nangunguna ang Croatia ko guys, no? Yun, no? Number one ang Croatia talaga sa akin guys. Kaya nakalami-lami rin talaga ako ng revenue kasi nangunguna pa rin ang Croatia sa akin. Pangalawa, Pilipinas. Pangatlo, Saudi Arabia.
Russia, Vietnam, United Arab Emirates, United States, no? So, yun guys, no? Yun, salamat sa mga taga Croatia, no? Na kahit di ko kayo kilala, hindi ko kayo kaibigan, hindi kayo nagpa, hindi kayo na <clears throat> nagparamdam kung sino kayo na sumuporta sa aking YouTube uh, YouTube channel, no? Mayroon ding Lebanon, no? Lebanese, Italy, Pakistan, Costa Rica, no? Germany, United Kingdom, Bangladesh, you know, yan, mayroon talaga guys, no? Oh, Portugal, Switzerland, Norway. So, maraming maraming salamat diyan, no, sa mga andyan sa mga bansa niya. So, yun lang guys, no. Sana makatulong ako sa mga small creator, small uh, mga small YouTuber na hindi pa naka-revenue or naka-monetize na pero wala pang revenue, no. Sana tuloy-tuloy tayo mag-success, no. Sana uh, sabay-sabay tayo mag-success sa pagiging small YouTuber, hindi tayo sikat, hindi tayo kilala. So, ganoon na lang guys, no. Sana uh, ma-gets nyo yung aking binisaya na <laughs> tutorial. Guys, maraming salamat guys, no. Kailangan meron kang sampo na ano, sampo talaga na account guys, no. Para maka lalo na nasa Amerika ka, nasa Europe country ka, Canada, Australia, Switzerland, New Zealand, Norway, kung saan ang bansa na malaki ang bayad ni C P M guys, no. So, yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo po.